Guys, good morning. Ang vlog ko na ito, may ipapakita lang ako sa inyo. Ako, itong bato na ito ay ingat-ingatan ko. Bato na ito ay walang katulad sa buong mundo. Ang bato na ito ay makinis, makinis, matigas, at maganda. May imahe ito sa bawat anggulo. Ang bato na ito ay pwede kong ilaban sa Guinness Book World Record. Napakarami niyang imahe. Ito ay isang imahe ng isang leon. Pag inikot mo to, imahe naman, ang bigat, guys. <laughs> Imahe naman ng isang ibon. At ito naman ay imahe ng isang ulo ng isang kobra, ulo ng isang ahas. Pag inikot mo dito, ito naman ay ulo ng isang pusa. Guys, napakabigat niya. At marami siyang imahe. Nakita nyo? Ang ganda niya. Ingat-ingatan ko siya. At itong bato na ito ay may isa pang katangian. Ito ay isang healing stone. Ginagamit ko ito pangmasahe sa aking tuhod. Pag sumasakit ang aking tuhod, itong bato na ito ay hinihilot ko. Minamasahe ko sa aking tuhod. At nawawala ang sakit. Ito ang katangian ng bato na ito. Kaya iniingat-ingatan ko to. Guys, ang bigat. Hanggang dito na lang. Okay, salamat. Okay. Ito. Okay, guys, thank you. Clean up eh. Tinamaan ka na magaling.